Kilala na ni Lisa ang kanyang ninong Brian noon pa man at masasabi ni Lisa na mabait ito at maalaga pagdating sa kanya. Hanggang sa magwastong edad si Lisa, ganoon pa rin ang pakikitungo ni Brian sa kanya na tila ba hindi nagbago. Pero isang gabi sa kaarawan ng kanyang tatay Ramil, doon ay ipaparamdam pa ng kanyang ninong ang isang bagay na halos huhubog kay Lisa at paulit-ulit na mangyayari dahil mahuhumaling na siya sa pakiramdam na iyon. Maaga ang bakasyon ni Lisa sa eskwelahan, kaya naman nagpasyang umuwi muna siya sa probinsya upang magpahinga at makasama ang kanyang pamilya. Tahimik ang buhay sa baryo, malayo sa gulo at ingay ng lungsod. Doon ay sariwa ang hangin, simple ang pamumuhay, at higit sa lahat, nandoon si Ninong Brian. Pagdating ni Lisa sa kanilang bahay, sinalubong siya ng kanyang inang si Marites at ang ama niyang si Ramil. Laking tuwa ng mga ito sa pag-uwi ng kanilang unika iha. Ngunit ang hindi inaasahan ni Lisa, naroon rin si Ninong Brian. Abala sa pagtulong kay tatay sa pagkukumpuni ng bubong. "Oy Lisa, dalaga ka na talaga," bati ni Ninong Brian sabay ngiti sa kanya. Ang mga matay kumikislap na para bang may itinatagong sekreto. "Hello po, Ninong." Matipid na tugon ni Lisa. Hindi niya maipaliwanag, pero may kakaibang init na gumapang sa kanyang batok nang magtama ang kanilang mga mata. Pero agad yung iniwas ni Lisa dahil naroon ang kanyang mga pinsan na sumalubong sa kanyang pagdating. "Kuminis ka sa Maynila, Lisa. Ang ganda mo na ngayon," hagikgik ni Paula, pinsan ni Lisa sabay yakap sa kanya. "Oo nga, parang artista na," sabat pa ni Karen, isa pa niyang pinsan. "Baka may boyfriend ka na ya." "Wala, ano ba kayo?" Natatawang sagot ni Lisa, pero hindi maalis ang pakiramdam na may pares ng matang patuloy na nakasunod sa kanya. Mula sa gilid ang mata ng kanyang ninong Brian. Aaminin ni Lisa, noong siya'y nasa grade school pa lang, may lihim na kilig na siyang nararamdaman tuwing kasama ang kanyang ninong. Bukod sa mabait ito, matipuno at laging nakangiti. At sadyang malapit ang loob niya rito. Sa dami ng tao sa paligid niya noon, kay Ninong Brian lang siya nakaramdam ng kakaibang seguridad at ang sobrang saya. Pero habang siya'y lumalaki, habang natututo sa paaralan at sa mundong mas malawak pa sa kanilang baryo, unti-unti niyang natututunang ituwid ang nararamdaman niya. Napagtanto niyang mali. Mali ang mahalin ng kumpare ng kanyang ama. Mali ang maglihim ng damdaming hindi dapat umusbong. Lalo na't higit isang dekada ang agwat ng kanilang edad. Kaya noong tumuntong siya sa kolehiyo at lumuwas patungong Maynila, Isinumpa niya sa sariling kalilimutan ang anumang damdaming namuo para kay Brian. At ginawa nga niya ay kumatok siya ng atensyon sa iba't ibang lalaki, mga kaklase, kaibigan, at kung minsan ay mga lalaking hindi naman niya lubos na kakilala. Akala niya noon, sapat na ang mga iyon para mabura ang isang damdaming matagal nang nakaukit sa kanyang puso. Pero ngayong muli na silang nagkaharap sa parehong lugar kung saan nagsimula ang lahat, tila may kung anong gumising sa loob niya. O siya, kumain na muna, anunsyo ng ama ni Lisa, si Mang Ramil, habang pumapalakpak pa para mahikayat ang mga bisitang nagsidatingan. Tumango lamang si Lisa at sabay-sabay silang nagtungo sa kusina, kung saan nag-aantay ang mahabang mesa na punong-puno ng masasarap na putahe. Inihaw na tilapia, ginataang langka, adobong native na manok, at ang paborito niyang sinigang na baboy sa bayabas. Lahat yun, amoy na amoy niya mula pa kanina sa bakuran at ngayon ay lalong nagpatakam sa kanya. Wow ma, parang handa sa fiesta, napangiting sabi ni Lisa habang pinagmamasdan ang mga nakahain. Eh syempre, umuwi ang prinsesa. Nakatawang tugon ng kanyang ina. Tapos kaagad ang pasok mo kaya ayan, nagluto ako ng mga paborito mo. Masaya si Lisa sa totoo lamang, pero kahit pilit niyang i-focus ang sarili sa kasalukuyan, ang amoy ng pagkain, ang kwentuhan ng mga pinsan, ang halakhak ng kanyang ama, hindi pa rin niya maiwasang mapansin ang isang pares ng matang laging nakatingin sa kanya. Hindi lantaran, pero sapat para maramdaman niya, si Ninong Brian. Tahimik lang ito sa dulo ng mesa. Abalang sinasandok ang kanin sa kanyang pinggan. At bago pa siya makatanggi, inilapit nito ang sariling upuan sa tabi niya at nagsalita. Kumain ka ng madami, Lisa. Hindi ka na yata kumakain ng maayos sa Maynila. Ang payat mo na. Napalunok si Lisa. Hindi dahil sa hiya, kundi sa biglang pagtibok ng kanyang puso. Ang boses ni Ninong Brian ay halos bumulong sa mismong laman ng kanyang tenga. Parang kuryenteng dumaloy sa kanyang likuran ng bawat salita. Salamat po, Ninong. Anya, pilit maging mahinahon. Kahit pa hindi mapigilan ang bahagyang pamumula ng kanyang pisngi. Yung regalo sa 18 mo, bibigay ko na lang mamaya pagkatapos ng salo-salo. Bulong pa ni Brian, pero may kung anong lalim sa tinig nito na hindi niya mawari. Hindi basta regalo lang ang pahiwatig.
Mabilis na kumabog ang dibdib ni Lisa. Matagal na niyang nakalimutan ang tungkol sa regalong yun. Wala naman siyang inasahan noon. Hindi rin kasi ito nakarating sa mismong selebrasyon niya sa Maynila dahil sa trabaho. Pero ngayon, sa paraan ng pagkakasabi ni Brian, tila ba may kakaibang kahulugan ang simpleng pangungusap. Ah, sige po, sagot ni Lisa, sabay iwas ng tingin. Pero kahit pilit niyang ilihis ang atensyon, dama niyang mula sa paligid, nakatitig pa rin si Brian sa kanya. Hindi bastang titig ng isang ninong, kundi isang tinging tila may hinihintay, may sinasabi, at may gustong iparamdam. Nang matapos ang salo-salo, sumapit naman ang gabi, at doon ay nagsimula ang inuman sa bakuran. May mahinang tugtog mula sa radyo, may mga ilang ilaw na nakasabit sa puno ng mangga, at ang simoy ng hangin ay may halong lamig ng probinsyang gabi. Hindi rin naman nakatanggi si Lisa sa yaya ng kanyang mga pinsan. Kaya napaupo rin siya sa maliit na lamesang may ilang bote ng ladies drinks. Katabi niya sina Paula at Karen. Parehong mahuhusay mang-asar. Hoy, ipakilala mo na kasi kami sa boyfriend mo, Lisa. Balita ko mayroon. Biro ni Karen habang nilalagok ang bote ng alak. Napailing si Lisa tsaka ngumiti. Wala nga, grabe kayo. Uy, umamin ka na. Kung wala ka eh bakit parang blooming ka? Sabat naman ni Paula sabay kurot sa kanyang tagiliran. Eh kasi bakasyon, syempre masarap sa bahay, kompleto pagkain, may pahinga, kaya blooming. Depensa ni Lisa. Kahit ang totoo, iba ang dahilan ng pagkabog ng puso niya ngayong gabi. Ilang lagok pa ng inumin ang lumipas at nagsimula na si Lisang makaramdam ng init sa pisngi at bahagyang hilo. Hindi siya sanay uminom, lalo na't hindi siya pala inom. Pero ngayong narito siya, sa ilalim ng bituin at paligid ng tawanan, napakasarap damhin ng sandali, lalo na't kanina pa niya nararamdaman ang presensya ng isang taong hindi kalayuan sa lamesa nila. Si Brian, na di kalayuan sa kanilang mesa nakapwesto, kaharap ang ibang matatanda na kamag-anak ni Lisa. Tumayo si Lisa mula sa pagkakaupo. Ngumiti siya sa mga pinsan bago mahinahong nagsalita. Pasok lang ako sandali, nahihilo na kasi ako. Naku, matutulog ka na agad? Reklamo ni Paula. Medyo mapilit na tinig. Hindi mo pa nga sa amin sinasabi kung sino yung kasama mo sa huling post mo sa Facebook. Di ba, Karen? Oo nga, yung nakaitim tapos may caption ka pa na he knows how to handle me. Sino yun? Sabay hiyawan pa ng mga pinsan. Napailing na lang si Lisa. Pilit na pinatawa ang sarili.
Walang kwenta yun, char-char lang. Mamaya ikukwento ko, promise. Tsaka siya tumalikod. Pero bago pa siya tuluyang makapasok ng bahay, nasulyapan niyang muli si Brian. Tahimik lang itong nakatitig sa kanya. Na agad namang nag-iwas ng tingin si Lisa at pumasok sa loob. Pero ang tahimik na pagpasok ni Lisa ay mababasag nang sa pagpasok, nauulinigan niyang bumukas ang pinto. Madilim ang sala dahil tulog na ang ina ni Lisa at ang kanyang ama naman paniguradong tulog na rin sa inuman. Pero ang tahimik na pagpasok ni Lisa, nabasag nang marinig niyang bumukas muli ang pinto sa kanyang likuran. Napalingon siya. Madilim ang sala. Tanging ilaw lang sa labas ng bintana ang nagbibigay ng ilaw. Tulog na ang kanyang ina sa kwarto at ang kanyang ama naman siguradong nakahandusay na sa sobrang inuman sa labas. Tahimik, sobrang tahimik. Isang hakbang pa at nakilala niya ang pumasok, si Brian. Nakasara na ang pinto sa likod at sa bawat yabag nitong papalapit, pakiramdam ni Lisa ay lalo siyang napapaso sa sariling balat. Hindi siya makakilos, hindi makaimik. Lisa, mahinang tawag ni Brian, halos pabulong lang yun. Ano pong kailangan niyo? Sambit ni Lisa at pilit inayos ang boses. Yung sinabi kong regalo. Unti-unti ang hakbang ni Brian, tila nag-aalangan pa, pero determinado. Gusto ko sanang ako ang personal na mag-abot. Napalunok si Lisa. May kung anong init ang gumapang mula sa kanyang batok, pababa sa kanyang kaibuturan. Hindi niya alam kung dahil ba sa epekto ng alak o dahil sa presensyang matagal na niyang iniiwasan. Pero ngayon, narito sa kanyang harapan. Pwede ba tayong mag-usap? Tanong ni Brian. Malapit na ngayon sa harap ni Lisa. Oo naman po, sagot ni Lisa. Bahagyang nanginginig ang tinig. Gusto mo ba sa silid ko na lang iabot ang regalo mo sa akin? Isang mabagal at malalim na titig ang isinukli ni Brian. Hindi ito sumagot agad. Tila tinitimbang ang bawat galaw, bawat salita, hanggang sa marahan siyang tumango. Sige, doon na lang. Tahimik si Lisa at Brian na naglakad patungo sa kwarto. Bawat yabag ay parang sinasalubong ng kabog ang dibdib ni Lisa. Pagkapasok nila sa silid, agad niyang isinara ang pinto at nanatiling nakatayo sa tabi.
Hindi alam kung saan lulugar. Ang maliit na ilaw sa lampshade lang ang nagsilbing liwanag sa buong silid at lalong naging mahirap ang pag-iwas sa katotohanan na silang dalawa lang sa isang silid na saksi sa damdaming pilit niyang ibinaon sa limot. Ngunit ang akala ni Lisa na regalo, halos makapagpawala sa kanyang kalasingan. Nang hawakan ng kanyang ninong Brian ang kanyang pisngi at hinalikan siya sa labi. "Matagal ko nang gustong gawin to, Lisa," bulong ni Brian. Hindi agad nakaimik si Lisa sa mga oras na yun. Ngunit nang muli siyang halikan ni Brian, doon ay halos lamunin ng init si Lisa. Init na sa dami ng lalaki na nakasalamuha niya, ay tila ba ngayon lamang siya nag-apoy ng husto. "Lisa," bulong ni Brian, habang ang kamay ay marahang humahaplos sa buhok ni Lisa. "Kung mali ito, pigilan mo ko." Pero hindi gumalaw si Lisa. Hindi rin siya nagsalita. Ang katahimikan niya ang naging sagot. Isang tahimik ng pagsuko sa damdaming matagal nang pinipigil. "Noon pa ako may pagtingin sa'yo," wika ni Lisa, halos isang bulong habang nakapikit at dahan-dahang inaabot ang labi ni Brian. Walang alinlangan si Brian ang salubungin ang halik ni Lisa. Mas banayad ngayon, puno ng damdamin, ang bawat galaw puno ng ingat at pagnanasa. Sa gitna ng katahimikan ng silid, ang paglalapit nila ay tila sinasabi ang lahat ng hindi nila kayang banggitin. Dumampi ang daliri ni Lisa sa pisngi ni Brian. Parang sinusubukang kabisaduhin ang hugis ng muka na noon pa man nakaukit na sa kanyang alaala. At sa bawat sandaling lumipas, lalo lamang silang nahuhulog sa init ng isang bagay na matagal nang itinanggi. Binuhat siya ni Brian at pinaupo sa maliit na lamesa sa silid. Gulat man, walang nagawa si Lisa. "Hindi ko alam kung ito ba ay tama," bulong ni Lisa, nanginginig ang tinig, pero hindi dahil sa takot, kundi dahil sa takot mahuli. "Pero ngayon ko lang ulit naramdaman na ako ay buo." Hinaplos ni Brian ang mga braso ni Lisa. Marahang dinama ang bawat salitang binitiwan ng dalaga. "Kung kasalanan ito, Lisa, dalawa tayong nagkasala, pero hindi ko kayang magsinungaling sa sarili ko." Napakagat-labi si Lisa nang simulan na ni Brian ang ritmo. Na para bang bawat ginagawa nito, sinasabayan ng pagdagundong ng kanyang puso. Hindi siya kumikibo, pero ang kanyang dibdib halos pumutok sa kaba, pagkalito at pananabik na ayaw niyang aminin. "Huwag kang mag-alala, Lisa. Ipaparamdam ko lang sa'yo ito.
Pero hindi pa natin gagawin yun. Napakagat-labi si Lisa. Pigil ang kanyang paghinga. Ano, Lisa? Anong masasabi mo? Hindi nakapagsalita si Lisa. Ang kaba sa kanyang dibdib ay muling sumiklab. Hindi na lang dahil sa kanilang ginawa, kundi dahil sa panganib na mahuli. Napalingon si Brian sa pinto nang maulinigan ang pagbukas ng pinto sa sala. Agad inayos ang sarili. Si Lisa naman, mabilis na lumapit sa kanyang kama. Kunwari inayos ang kumot habang pilit hinuhugot ang sarili sa realidad ng gabing yun. Lisa anak, gising ka pa ba? Kinuyom ni Lisa ang kumot. Pinilit ang boses na hindi nanginginig. Opo tay, inayos ko lang po yung gamit ko. Ah, sige, matutulog ka na ha. Maaga pa tayo bukas. Sige po. Ilang sandali pa bago tuluyang lumayo ang yabag. Tsaka lang muling nagkatinginan sina Lisa at Brian. Dapat na akong umalis. Mahina't halos pabulong na sabi ni Brian. Tahimik na tumango si Lisa, ngunit hindi niya kayang magsalita. Sa loob-loob niya, alam niyang hindi iyon ang huling beses na madarama niya ang ganoong uri ng tukso. Ngunit alam din niyang sa bawat sandaling pipiliin niyang manahimik, mas lalong titimbang ang epekto ng bawat desisyong ginawa nila. Pagkalabas ni Brian, dahan-dahang isinara ni Lisa ang pinto. Huminga siya ng malalim, tsaka naupo sa gilid ng kama. Tila bumalik sa kanya ang kabuuan ng gabing yun. Ang init, ang pag-aalinlangan. Muli ay nakaramdam si Lisa ng init sa kanyang katawan. Kaya naman, agad siyang nagtungo sa banyo upang palipasin ang init na ipinadama sa kanya ni Brian. Kinabukasan, maaga pa lang ay gising na si Lisa. Tahimik siyang nakaupo sa kama, nakatitig sa sahig habang sinasalat ng kanyang mga daliri ang kumot na nakatakip sa kanya. Ang gabing nagdaan ay parang bangungot at panaginip na sabay niyang niyakap. At ngayon, hindi niya alam kung alin doon ang mas matimbang, ang pagsisisi o ang pananabik sa muling pagkikita nila ni Brian. Anak Lisa, kain na. Uuwi na sina Paula at Karen pagkatapos ng agahan. Narinig ni Lisa ang tawag ng kanyang ina mula sa kusina. Mabilis siyang napabalik sa realidad. Pinilit niyang iayos ang sarili. Pilit na itinago ang pagkalito at bigat ng damdaming bumabalot sa kanya. Humugot siya ng malalim na hininga bago tumayo at humarap sa salamin.
Lumabas si Lisa ng silid na tila walang nangyari. Sa hapag, masaya ang usapan ng kanyang mga pinsan habang kumakain ng agahan. Binati agad siya ni Karen. Uy, good morning. Mukhang late kang natulog ah. Napangiti si Lisa ng pilit. Medyo nahilo lang siguro sa ininom ko kagabi. Sagot niya habang umupo sa tabi ng ina. Si Brian, anong oras ba iyon nakauwi, anak? Tanong ng ama ni Lisa na tila walang ideya sa nangyari kagabi. Hindi ko rin po alam pa. Sagot ni Lisa. Pilit pa rin kalmado ang boses kahit ramdam niyang bahagyang namasa ang kanyang palad sa kaba. Pagkainom ko po, dumiretso na ako sa kwarto. Tumango-tango ang ama ni Lisa. Habang ngumunguya ng tinapay, mabuti naman kung ganun. Alam mo naman si Brian parang tunay ng kapatid yan sa akin. Mabait at mapagkakatiwalaan. Hindi na umimik pa si Lisa. Matapos ang agahan, agad na umalis ang kanyang mga pinsan at ganun rin ang kanyang ama't ina na nagtatrabaho sa bayan. Nais pa sana ni Lisa na maglibot sa malapit na dagat. Ngunit dahil abala ang kanyang ama, hindi na iyon natuloy. Nanatili na lamang si Lisa sa bahay. Tahimik siyang nagligpit ng pinagkainan. Ngunit kahit anong gawin niya, hindi mawala sa isipan ang mga nangyari kagabi. Lalo na ang mga salitang binitiwan ni Brian. Nagulat na lang siya nang marinig ang pamilyar na tunog ng motor sa labas. Dahan-dahan siyang sumilip sa bintana. Si Brian. Bumaba ito sa motorsiklo. May dalang puting supot na parang galing sa palengke. Mabilis ang tibok ng puso ni Lisa. Bahagya siyang umatras mula sa bintana at nagkunwaring abala sa paghuhugas ng pinggan. Maya-maya'y marahang kumatok si Brian sa pintuan. Lisa, nandyan ka ba? Halos hindi makahinga si Lisa. Pero sa huli, lumapit siya at binuksan ang pinto. Nakatayo roon si Brian, bahagyang pawisan. May dalang ngiti na tila walang nangyari kagabi. May dala akong pangulam. Sabi ng tatay mo wala raw magluluto dito ngayon, kaya naisip kong magdala. Sabi nito, kaswal pero may pilit sa mga mata. Ah, salamat po. Tugon ni Lisa, hindi makatingin ng diretso. Baka gusto mo munang pumasok. Wala sila inay at titay. Wika ni Lisa muli at malamlam na tinitigan ng tila ba mapupungay na mata ni Brian. Kita ni Lisa ang ngiti sa labi ni Brian. Halata man ang katandaan sa itsura ay nanatili pa rin ang gwapong mukha nito na pinagpapantasyahan ng kanyang puso. Pero bago pa man makakuha ng tubig si Lisa para kay Brian, doon ay agad siyang natigilan. Nang pagka-lock nito ng pinto, agad siya nitong hinawakan sa pulso at hinalikan na puno ng kasabikan. Sabik na sabik na ako sa'yo, Lisa. Bulong ni Brian matapos ang isang halik. Ako rin po.
Noon pa, sagot ni Lisa at nilagay ang magkabilang kamay sa batok ni Brian upang mas maabot pa ang mainit nitong labi. At doon sa simpleng bahay ni Lisa, pinagsaluhan nila ni Brian ang banal at mainit na pakiramdam. Kapwa sila pagod at hingal, ngunit hindi batid ni Brian ang pagod dahil matagal niya nang pinagpapantasyahan si Lisa na ngayon ay katabi na niya at walang tigil ang ginagawa nila. Sumama ka na sa akin, Lisa. Bulong ni Brian na walang tigil. Halos mabaliw naman si Lisa at sa huli, sumama siya at umalis ng kanilang bahay. Hindi na rin nakapagtapos sa Maynila dahil mas pinili niya ang maling pagmamahal.